Alimbawa baga ako.
Hindi naman yan pirma.
Presidente ako kang ano kang ano ko,
Bakuda!
Pwede.
kang bayan ko, halimbawa, Barangay Balatas, ako
Bakuda!
Pilipinas, ah.
nakakapot, kapitan ako.
Oh, sige na. Oh, sige.
Kapitan.
Paano nga naging kapitan?
Pag ako na, pag nag-apot ang mga naglalaban ni mga kandidato, ang ang sabi sa kuya, asikasong ko.
Oh! Ay, nag-istorya lang.
Ka na?
Ato na!
Maapon ko pa sana.
Uy, apo to.
Ikaw kaya may...
Oy!
Puro banin ka man ay. Sige na, babalik ko yan.
Mabilison ka kaya magkurahaw.
Ini makaya, ayos na makakani, may alipot, may alaba da.
Arimuon, ang, ang ingay.
Oh, may alaba.
Kala ko ako sa kuya ko na anggot.
Be, be, atinda mo. Pag
Alaba na
Ngay!
pag nagtitinda ka, di ka magtataranda.
matigas.
May alipot, may alaba.
Goy! Yeah!
Ano, tano? Tano, tinamaan ka na?
Ang sabi mo lang kani.
Talo lang.
Ang tinda ko. Oy, oy! Oy!
Hoy!
Ang tinda mo, para restante.
Kaya pala agad ka, taganyan lang pala eh.
Para dai. Para restante.
Pero pag sinupsupan mo yan, Manoy, magdango ka.
Dali ni Bunso!
Pag sinupsupan mong ganyan mo, maganyan na yan.
Sabi ko na. Manang surupsupan!
Tapos na sumsupan.
Hindi porket lalaki hindi marunong sumupsop.
Oy, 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 oy.
Tapos ng surupsupan, sarwang sawong naman ninyo.
Oy, babakain bakla, bakla.
Kahit bangge, kahit ulang to, pwede sumupsop.
Ay, hindi! Tapos na, surupsupan!
Dapat, arsay mo.
Walang kain, walang kain.
Oh, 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 arsay mo tama.
Sumupsop.
Paratinda ka babae ka. Asa mo mo, parehas ang tinda ko. Kaya ka magsabi, may alam, may alipot, makalos yan.
Suno natin
May
Dala.
sumupsop.
Kaya may nagbabakal.
pataba sa amin.
Dahil ini kaya si Madam, na nagtitinda siya.
Oh.
Oo.
Suno naman talaga tong otso na ligo pa.
Kayo ka!
Alam mo, alam mo.
Li, oh, di ba ka?
Ano, ano may Prido?
Otso ang laba, ligo ang pagkadakula.
Oy, kukontrol ta ka may Prido.
Wow! Wow, talap.
Ocho por ligo.
Ano may Prido?
Oh.
Kukontrol ta ka. Oy, may Prido.
Pero kung duwang pulgada, labi pa lang yan, wala na.
Oy, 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 kukontrol ta.
Oh, sige daw.
May Prido, kukontrol ta ka.
Pumakari ka.
Balikat talamang ka.
Ah, pumakari ka nga ni.
Balikat talamang ka.
Ninano, ugmaon pa siya. Ugmaon, no, nag-ali na.
Oy, salamat na tirada mo.
Ligo na yan. Ha?
Tabiling lamang ka.
Ha?
Dahil ang piling araw yan.
Ano man?
Dapat para sa tinda.
Kaya nga ni nagkukuraw siya, may darakula, may aralaba.
Pre, akasubog ba niya?
Ang kursunada talaga, dakula sa kalaba.
Sabi naman ni, ba sabi na, bili na kayo, may mahaba, may, ay mo niya ako, may maxi na.
Oh. Dahil tinamaan ka kaya, dati sa imo, duwang pulgada.
Dua na, dahil, dahil, talaga. Biling lamang-lamang ka. Buri, buri, hindi yan.
<laughs>
Alam mo mga, arog lang kayo sa kuya. Arog kayo sa imong kalam, buri, dikit diferensya.
Joke lang ano.
Buri, May mga diskarte man ng mga araw yan.
Yo, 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 yo.
Pero diferensya.
Pampagirok, ikot kung saan mapuon.
Wow, wow, wow.
Oh, you know, itong di pa ikaw, saan mapuon.
Dae! Ang kaputon!
What is the main problem?
Pal-
Ang tirada dyan, swap yun.
Ayun! Ayun eh.
Dancing muna, dancing.
Buray ah.
Eh, alusin nga eh.
Pagkalabos, ang tirada, oh, si Missus Si Missus Gani, nag-iwal kami pirang bulang yan.
Ayan. Jalousie, alam ko na talaga yan.
Ako talaga nagsusuway, what is the problem?
Hmm?
Ang sabi sa kuya, di kita makalimutan.
Wow, yo, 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 yo. Eh, an,
Yeah!
Magang, alam mo ko talo,
an sa, oy, dai.
Hindi, may, may soltero
nakaanom na kong aki.
Oy, pamangkin.
pa.
Di, totoo yan.
Pamangkin.
Basta na may dila.
Nakaanom na kong aki.
Oy, oy, pamangkin.
Muta.
Oh.
Basta may dila, ayos yan.
Ang, ang piginayangan sa imo ni, ni misis mo.
So, basta na may dila.
Ito ngayang, kuyan, itong pala, dai, bako yan
Kung paano mag-ikot. Tayo.
Kala ko
ikot-ikot.
Ano?
helicopter.
Itong palaman.
Ay, buri.
May tanom ngayang itong bulitas, pero itong sa bilyar.
Na, day, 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 naliligaw.
Dakula ang pati, itong sa bilyar na bula.
<laughs>
Mas dakula pa si Bulitas naman.
Bulitas. Hindi na, bako ng bulitas, bilyar.
Ayop na.
Buri, buri, day ka matubod sa kuya, day ka matubod sa ko.
Bula kang bilyar kiki daw. Nakatanom may
Pagtato ko, magpaikot-ikot sa itong, alam mo, baga, alam mo,
Hindi
Halika, Chard.
o,
na karami
Halika,
kamasabon!
ng mga karo ito
Nar.
Alam mo,
may pampang na
Halika na,
buray ni, alam mo,
babae.
halika na.
buray, buray, buray.
Guilty na rin may nakatanom ng bulitas.
Ni?
Manainin Tabi-tabi.
Ay, day, day, day. Ba, masyado, masyado, <laughs>
Baka lusong ka man ikaw, Lay. Baka gusto mo badagon. <laughs>
Baka pinakarawan mo man ang misis mo.
Dahil kaya, at totoo lang talaga kaya, dahil sa pag ano, pag may kawat ka,
Teka, mapundo. Gusto mo tumagay.
May bulitas.
<laughs>
may, may, di ka maliligaw kaya.
Gartong sa sa Padya ko, pres,
At ang pinakawat man lang yan itong tanom na bulitas.
Yan.
may Bluetooth speaker.
Bula kang bilyar.
Teka, mapundo, noy.
Masarap.
Tama na yan. Hayop na yan.
Kaya eksakto.
Ang giro kaya, lalo ko lubat ako. Mura lubat.
Pagsakay ko sa Padyak, ay pagsakay sa Padyak,
Nag-aabo na, ano ko malalit na na. <laughs>
may adver- advertise na.
Buli na, manyak na naman pati ko kayo.
Si Nonoy magtuto.
Na, naarok man kaya ng babae?
Di pa niya kaya mapundo. Sabi ko rin ko man niya ko mapundo.
Naagro,
Radyo yan.
Na, lahi, laso ko.
naagrosod na lang, pero dahil nagsasabing
Si Nonoy
Dahil laso ko,
amo muna malanit.
magtuto.
laso, laso.
<laughs> Pundo ba yan ngayon, kuya?
Laso ko talaga.
Suya, suya.
Dahil laso ko talaga, may prino, laso ko, ang
Kuya ko radyo ya.
Puro mga kalokohan.
babae. Doon si Miss nagsabi sa ko, aray ko, tama naman, malanit na.
Sagrado yan. Siguro.
Ayop ka di puta ka nga, ayop.
Teka, mapundo.
Siram-siram na. <laughs> Di pa ako niluluwasan. Sabi ko.
May, may bulitas dahil.
Eh.
Ito palang bula na kang bilyar nga
Sabi ko sa'yo,
<laughs>
Baka, baka ano yung gusto mong tumagay?
pagpalaan.
Bata kaya ko?
tuwa na sa naman sa district magpar dati nagkandidato yan.
Dahil na tagayon. Ang istorya may prido, aram ko na yan. Kaya di nalingaw ng sarong lalaki.
Sinsta.
Ang iba pa pinudurlagan.
Oo.
Tano, maliyaw kaya magtirada.
Tapos maigi na naman sa district.
<laughs>
Akala nila makahawak ka.
Ang primero, tirada, susubsubon man dugo.
Ang butang ini tatawag magi.
Tan, ikaw ko tang babae, marit mong kamu-kamu sana.
Pero kuha na sa naman na magpadala.
Dahil, ako kaya, dahil mo sa pagkano, ako, malupit ako maggiling, boy.
Hindi, masubok ka magmarikar sa kaya.
Teka, mapundo.
Pag gusto kong marking
Kang panahon, Jeep, mahilig ako sa beer house.
Pasupot. Dahil, third, pasupog ka kay Maricar.
Mahilig ako sa beer house. Tana man.
Virgin yan.
Buray yung Jesus, pare siya. Pareha sa akin, parang bagsik.
kulay.
Oy, baby ko. <laughs> katorse akin ko.
Kalimot ang hayop ka.
Ang aking uta.
Ay!
Walo naman ko ta, nagada na ako saro.
Virginity pa yan eh.
Ipalo mo.
Kaparesura kan.
Mayo kang pake, duman sa katorse.
Mga buli-bulitas mo.
Aram mo kung tano.
Ah, may. May mo ko labot ka yan.
Hasil kay Maricar.
Abi gusto na niyo yung ako.
<laughs>
Di mo pa, di mo pa nalamangan si kabarangay ko, twenty-two.
Tiyo.
Gusto ko ay mag ako nga eh, gusto ko makaigwang bata ning mga ang edad mga nineteen.
Ang inang hayop na mga bata ka pa.
twenty-two na panganganak, sila mag-asawa lang, twenty-three ang anak.
Duduwahan ko tulos.
Duwa man eh.
May kambal na isa.
Yo, tayo ko naman.
Duwang arin.
Sige na, simpaga naman ni Fredo.
Kaya twenty-two
Duwang ano, mararata ng
Madagdag pa daan.
panganganak,
Magako ako, magako
inog na.
twenty-three na ang anak nila.
akong nineteen anyos na babae, duduwahan ko tulos sa akin.
Oo. Sampis daw, naglalaro yung mga
Gaba.
Bantay
Sikreto lang ko.
bata.
bata tabi yan, oy.
Minsan ito,
Ha?
Bausi.
nagsulat-lat.
Oh, mababaw
Ano?
Pinagpapalit daw yung tatay.
ka pa yan.
Mababantay bata ka.
Maay nineteen na?
Akala kung ng mga anak, sabi ng nanay, anak mo mga yan.
Patal man. Ang may bata, sixteen, ano, disisiete.
Akala niya, mga dayo manlalaro ng mga bata duman.
Pag ang ina
Ocho,
Hindi niya natandaan.
nagreklamo, pwede yan dyan.
ang pamilya mo nga ni, di mo na makuha ko yan, ma...
Tapos daw, ano, kain na na.
<laughs> Kaya amo
Pan,
Tama
Tulog pa
ko, amo ko.
yan, tama
pala,
mapag-iba.
yan.
Tama kung
Kaya amo ko.
nakalimutan, may tulog pang dalawa.
si, si misis mo lang asikaso mo.
Tapos may pagkain,
Pero,
Pamilya mo na lang.
nakita may tulog pa palang dalawa.
please, please, ako ko na, gusto ko para mo arga.
Dahil nga,
Amo ko.
<laughs> Sobrang dami na.
nakaparambog. Dahil nasa masuway-suwayan, dapat
Amo ko lang.
Pero ngayon, malalaki na.
ga, tig, ukol niya.
Amo ko, amo ko.
Nasa twenty na.
Ang piganap-hanap sa bulitas na itong bilyar.
Paano hindi makasuway sa'yo mo? Dahil, paano hindi magsuway sa'yo mo?
Paborito, paborito ng politiko.
Anong nangyari?
Isipin na sa twenty, twenty-two na anak, twenty-three na anak na yun.
Ma naman makukuha.
Ah, ay, ay.
Lahat botante na yun ay nag-arasawa na.
Kaya ta, tapos na laban. <laughs> Hindi na pa ito talaga. Hindi na ako. <laughs> Pero ayos ano.
Tiyo, taday ka naman nga nakakalako tapos mahambog ka pa nga pamahanap bata.
Paboritong paborito ng mga politiko.
Ay, tala pili ako.
Tamalay.
Pag, buri
Tatapod pa ka mo.
Tama yan, tama yan, Kar.
agot, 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 agot siya si Agom ka.
Tama yan, Kar.
Pag napipili ako, ang gusto niya si Agom.
Ayo, taday ka naman nga ni makakakudos.
Hindi nakakarga na. <laughs> Ay, ay.
Ang takot, puta, dahil na nga nakakasangkay, nga Parambog magpaanap bata.
Ugbaw, ugbaw si Maricar. Ugbaw si Maricar ko. <laughs>
Pag pag nagtiripo ng mga kakuha mo duman, siyempre, baka mag...
Bure. Mura pag na. Bure, araw ka naman kusog-kusog naman ko. Bure.
Magdulag-dulag ang hayop.
Apiti ko naman na, apiti ko naman paguli ko. Ano naman.
Madulag niya, paano nagtiripo ng balasok ba?
Amay pa, ala, alas sais pala ka ba? Oh, alas sais pala ba, turog na.
Hayop na yan.
<laughs> Oy, mga ki, turog na kamo. Asa ka ta mga may edad na, ano man pataamay mo pa kayo papaturugon? May ano kami, may seminar kami. <laughs>
Dahil mo naman pati mapapaturog basta sa mga aking unya.
Dahil mo masabi niya talaga, madulong na.
Tawa ng cellphone.
Sasa, mura sabi.
Mareklamo.
Kaya na si Sir Bong.
Nangyari sa ko, please, please.
Eh, ang problema niya mo, tama ng cellphone.
Sinabi ako, si akin ko lalaki.
Ay, akala ko makatibay. Hayop.
Yako.
Tawa na namang cellphone, tapos tawa na mo singko, magulog ka naman sa wifi. O, maali yan.
<laughs>
Duwang oras yan bago magbalik.
Alo ya. Pero di ka pa matitindugan, di ka pa inaabot pa.
Ayan ang problema.
Buri, pag inaabot ako, yaw
Ano pa rin magtindog yan?
Anong barangay ito, Cesar?
na nga yun.
Ang flagpole, pag nag...